What's up, mga kabay? Good morning. Ito na yung ano, mga kabay, nakakatuwa sa ating pagsisikap, pagsisipag. Yan, good morning sa lahat ng farmers dyan. Summer, tag-araw, pero nagtsatsaga tayo na magtanim. Ayan, dito pala tayo ngayon sa village kung saan ako nagtatrabaho. Nagtatanim ng gulay. Itong video na to ay para to sa mga susunod na mga henerasyon na matuto sila na ang pagtatanim ay mahalaga. Unang-una, nakalimutan na sa mga kabataan natin ngayon kung paano ang mga paraan sa pagtatanim. Ito mga naano pa natin to sa mga ninuno natin. Tawag nito, natutunan. Mga kabay, napakaganda ang magtatanim, lalong-lalo na kapag maituro natin. Yan, sa lahat ng farmers, saludo ako sa inyong lahat. Isang magandang umaga. Ito, napakagandang bagay sa pagtatanim. Ito, papakita ko sa inyo. Una ang ipakita ko sa inyo, yung ating pipino. I-back natin yung camera. Huwag kayong alis ha, babalikan ko kayo. <laughs> Ating pipino, mga kabay. Yan, ayaw tayo buyag ha. Yung pipino natin. Yan, may mga ano na yan sila, mga kabay. May mga balag na yan. Ito yung balag natin. You know. Ang ganda ng ating pipino, mga kabay. Yan, mag-umpisa na sila. Yan, mamaya mag-spray na rin ako dito. Tapos yung iba natin tanim, mga kabay, ayun na nga sabi ko sa inyo, summer, sobrang init. Pero alagaan natin yan, mga kabay, para mapakinabangan natin. Tapos ito yung galing sa Thailand. Hindi pa natin alam, mga kabay, kung ano yan. Yun. Tapos kahapon pala umuwi kami ng Camiling, Tarlac. Hindi lang ako nakakuha ng video. Marami naman akong butong dala, mga kabay. May buto tayo ng patola, sitaw. Ay, may talong pala ako. Kunin ko lang saglit, mga kabay ha. Tapos yung kamatis natin, mga kabay, ayan. Nagbulaklak na rin siya, mga kabay. Tapos ang mahalaga, mga kabay, nakatanim lang siya sa ano. Yan. Sa mga walang pagtamnan dyan, yan, no, pwede kayo magtanim sa ganito lang paso. Yun. Kamatis. Matangkad na rin siya. Okay. Yan siya. Tapos yung alugbati natin, mga kabay, oh, sobrang dami niyang talbos. Tsaka ang tataba niya na rin. Masarap to, mga kabay, sa munggo. Yan. Tapos may halong konting taba ng baboy. Sobrang sarap niyan. Yan siya. Tapos yung kamatis natin, yan, didiligan na natin din ulit yan mamaya. Yan oh. Buhay na buhay na rin siya, mga kabay.
Tapos check natin. Uy, buhay na rin yung ano, yung mga buto na galing Thailand. Tapos yung ano natin, upo. Yan, matangkad na rin sa mga kabay. Ayan yung upo natin. Okay. Tapos ito, ganun din. Upo natin. Tapos dito mga kabay, yung pandilig nila, ito mahalaga din to. Ang tubig mga kabay, ini-stock ko na ilang araw kasi dito sa village, ang ano kasi may chlorine yung tubig natin. Kaya ang ginagawa ko, ini-stock ko siya para mawala yung chlorine ng mga kabay. Tapos yung kamote natin na sa sako, yan. Makapal na rin siya. Tapos dito, iba't ibang klaseng mga halaman, ayan. Tapos yung kangkong natin, yan, pwede na rin siya itanim mga kabay. Yung kangkong natin, gagawa na lang ako ng plat. Yan, tapos yung talong, ano pa ba yung iba dyan? Talong, papaya, yan o. Marami pang iba yan mga kabay kung ano pa yung iba. Tapos yung ampalaya natin, ito yung nakakatuwa. Yan, kapal na rin yan mga kabay. Yan siya oh. Yan, gumapang na talaga siya. Yan, nasa balag na siya mga kabay, nasa ibabaw na siya ng balag. Ganon din yun. Yan, nag-ano na rin yan. May mga bulaklak na rin. You know. Yan na, nag-umpisa na siya magbulaklak mga kabay. Ayan, nakikita nyo. Yan, nag-umpisa na rin magbulaklak yan. Oh, ganun lang yung mga ano natin. Mga tips sa gusto magtanim. Ito, yan oh. May bulaklak talaga siya. Ayan oh. Oh. Yan, nagbubulaklak. Malapit na rin to mga kabay. Yan siya. Sobrang ganda mga kabay oh. Yun. Gumagapang na rin siya. Nagdala na talaga siya ng bulaklak. Tapos mga kabay, ito yung nakakatuwa. Grabe. Ah. Banig yung bunga. Tapos update pala sa ano siya sa ano natin, hindi ko pa sa nadamuhan sa mga kutsay. Yan oh. Magdamo tayo mamaya mga kabay. Kutsay natin, yung init nandyan na oh. Ah, tapos yung ano dito, mangga. Yan, sobrang daming bunga din, you know. Mangga natin. Tapos ito na. Update na sa ano natin, sa sitaw. Tapos ito na yung sitaw natin mga kabay. Ito yung mas grabe, nakakatuwa. Ayan oh, banig yung bunga. Yan, hindi ako makapaniwala nung una. Grabe oh, banig talaga mga kabay yung ilalim. Sobrang nakakatuwa. Yan siya, banig na banig talaga yung bunga ng sitaw. Yan.
Grabe, mga kabay. Ikutan natin. Hindi sa ganun kataba, mga kabay, pero nagtaka ako. Bakit ganun sa karami yung bunga? Yan siya, oh. Yun. Oh. Sobrang dami. Umano na nga sa lupa, mga kabay, oh. Tingnan nyo to, oh. Oh, gumapang sa lupa. To, yan, oh. Yan. Sus, grabe, mga kabay. Sobrang dami. Ano talaga sa banig na banig talaga. Ikutan natin. Yun. Sobrang daming bunga, oh. Oh. Yan, sa lahat ng farmers. Yan, magandang umaga. Dito may malaki na. Yan, oh, malalaki na yan, mga kabay. Pwede na natin pitasin yan. Tapos gulayin. Ito, oh. Yan, oh. Panggulay na to, mga kabay, pagka mga ganito. Yan, sakto na yan sa ano. Yan siya. Oh, dami pa rin bulaklak. At saka daming ano ngayon. Ang daming langgam. Kailangan ko yung anuhan. Isprihan. Tana kinagat pa ko ng langgam. Yan, maliit lang yung ano natin, mga kabay, kasi yun na nga, pang sarili lang, pang bahay lang, hindi naman tayo pambinta. Yun siya. Tapos ikutan natin dito. Nandito, tapos kabilang side na naman. Yan siya. Oh, so, ay, grabe. Oh. Banig talaga. Yan. Ito talaga, oh. Sakto talaga to. Sarap nito adubuhin, mga kabay. Oh, grabe ang bunga, oh. Ano? Banig talaga siya. Yan, nakakatuwa. Tapos dito, kasi ayun na nga, umuwi kami kahapon ng Tarlac. Anuhin ko lang to, mga kabay, tanggalin ko lang ha. Balikan ko kayo kasi ang hirap. Ito, mga kabay, oh, galing kami Camiling, Tarlac, yan oh, nanghingi na akong talong, nalanta na nga, oh. Yan yung talong natin. Pero mabuhay pa to, mga kabay. Tapos yung patola na may kanto. Yun. Nakakuha din tayo ng ilang piraso din to. Yun. Ito. Yan, i-ano rin natin to. Op, ayaw pa matanggal. Yan. Tapos may ano rin ako dito, sitaw na yung hindi sa gumagapang, yung nakaupo lang. Yan yung ano natin, patola, tas yung talong. Yun lang, mga kabay, yung ano ko sa inyo, isi-share ko sa inyo. Nakakatuwa talaga magtanim, lalo na pagka mga ganito. Sobrang ganda. Okay. Maraming maraming salamat, mga kabay. Basta sa lahat ng mga ginagawa ko dito, parating kayo naka-update. Yan, sana huwag kayong magsawa na sumuporta sa channel natin. Tsaka pasensya na, mga kabay. Lalo ganito, sobrang busy namin kasi Yung boss ko, congratulations pala. Magbubukas na naman kaming panibagong restaurant mga kabay, yung anak ng boss ko. Ano sa Thai food. Yan sa Makati, sa may Salcedo. Kaya naging busy ang mga kabay nyo, nahihirapan ako gumawa ng content. Kasi ano nga, maaga kami alis, tapos gabi na kami makakauwi. Tapos si Sir, yung daddy ng anak ng boss ko, may mga lakad pa kami tulad kahapon. Nung nakaraan, nung ano, Biyernes, Sabado, Linggo, duty kami sa restaurant. Kasi yun na nga, may market kami. Tapos, pagka-Sabado pala, Salcedo Market, pagkalinggo, Legazpi Market. Tapos hinahatid sundo ko yung mga tao. Tapos yung mga lahat ng mga linuluto nila, ako yung nagdadala. Tapos kahapon mga kabay, pumunta kami ng Camiling Tarlac kasi ayun na nga, mag-ooperate na naman yung dati kong tinitirahan doon, yung Villa Encarnacion. Nagkabit kami ng mga CCTV. Yun na yung ano mga kabay, bagong requirements ngayon, yung established na ano, kailangan talaga may mga CCTV kasi para sa safe na rin yun sa mga nagrerenta. Kaya kagabi, gabi na kami nakauwi. Kaninang umaga, ang aga ko dito, ang nakita ko, yung sitaw natin na hindi naman sa ganyan nung umalis ako. Sobrang ano mga kabay, sobrang nakaka-proud. Yun lang. Maraming salamat. Sana wag niyong kalimutan na paki-like, paki-share yung video natin. Tsaka yung notification bell mga kabay, pakipindot na rin. Tsaka paki-subscribe. Maraming salamat ang inyong mga kabay. Pangsamantala magpapaalam muna. Kita-kits sa sunod natin mga video.